Bilang Muslim, intindihin natin, alamin natin ang salitang pagrespeto sa kanilang mga Kristiyano o ibang pananampalataya. Kasi hindi ibig sabihin ng respeto na kapag dumating yung Christmas ng mga kababayan nating Kristiyano, makilahok ka. O di kaya mag-New Year, makilahok ka rin. Hindi yan ang tunay na respeto. Dahil ang tunay na respeto ay ang sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran, na kung saan sinabi doon ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na hindi ipinagbawal sa inyo na maging matuwid at makatarungan sa mga hindi mga Muslim. Pansinin niyo, hindi sinabi ng Allah sa Quran, wala kang matatagpuan na makipagkaibigan ka sa mga Kristiyano, mga Katoliko. Wala kang matatagpuan dyan. Pero ang ipinag-utos ng Quran, maging makatarungan ka at maging matuwid ka patungo sa mga hindi mga Muslim. Bakit? Sapagkat kapag kaibigan lang, ang kaibigan pwede kang traidorin. Pwede kang atakihin ng patalikod. Pero ang pagiging matuwid at makatarungan, hinding-hindi ka niyan sasaksakin patalikod. Tignan niyo ang hikmah ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi ipinag-utos ng Allah na makipagkaibigan sa mga ibang paniniwala, pero ipinag-utos sa atin na maging makatarungan, maging matuwid sa kanila. Pagdating sa mga makamundong bagay, kapag nakapasa, halimbawa, may kapitbahay kang Kristiyano, pagdating sa mga makamundong bagay, suportahan mo siya. Hindi pinagbawal sa iyo ng Allah yung pagsuporta sa kanya, yung pakikisaya mo sa kanya pagdating sa makamundong bagay. Pero pagdating sa relihiyon, ipinagbawal ng Allah. Anong example ng mga makamundong bagay? Kapag nakapagtapos ang anak niya, i-congratulate mo siya. Ay, brother, congratulations! Nakapasa yung anak mo. Kung nangihingi siya ng tulong, tulungan mo. Nangihingi siya ng gamot, ibigay mo. Lahat ng pangangailangan niya, ibigay mo patungkol sa mga makamundong bagay. Yun ang tunay na respeto. Pero kapag may epekto sa pananampalataya, sa relihiyon, katulad ng nangyari ngayon sa Christmas, sa New Year, hindi ka pwedeng makihalubilo dyan. Hindi ka pwedeng makisama dyan. Dahil, isipin mo kapag ikaw bilang isang Kristiyano, kapag nag-fasting ka, nakisali ka sa Ramadan, magagalit si Jesus. Kasi hindi pinag-utos ni Jesus na mag-Ramadan din kayo sa Biblia.
So, magagalit si Jesus kapag ikaw isa kang Kristiyano, nakisali ka sa Ramadan, magagalit si Jesus bilang Diyos mo. So, ganun din bilang Muslim. Kapag nakisali ka sa Christmas, nakisali ka sa New Year, magagalit ang Allah. Kasi ang dinadakila dyan, si Jesus. Tapos ang dinadakila naman sa Ramadan, si Allah. So, hindi angkop yung salitang respeto kapag pagdating sa mga religious na usapin, kapag naapakan yung relihiyon mo. So yan ang dapat nating klaruhin. Kapag makamundong bagay, ibigay mo sa mga hindi mananampalatayang Muslim. Lahat ng pangangailangan nila, tulungan mo sila, makipagkapwa-tao ka sa kanila, maging makatarungan ka, maging matuwid ka sa kanila. Yan ang salitang respeto ayon sa Quran. Pero kapag pagdating sa relihiyon, maaring maapektuhan yung relihiyon mo bilang isang Muslim, huwag kang sasama sa kanila. Ipaliwanag mo sa kanila na maayos na ito ay hindi pwede sa amin, ipinagbawal ito sa amin, at pagpasensyahan nyo na, kami ay inyong irespeto. So, ganoon lang, ipaliwanag natin. Tapos, ang nangyari kasi dito, Ustad, binabati kasi nila ako eh, kasi meron sa atin mga ganito. Meron mga Muslim, Ustad, binabati kasi nila ako tuwing Ramadan, Eid Mubarak, Eid Mubarak sa inyo. So, parang unfair, Ustad, na hindi tayo mag-greet sa kanila na Merry Christmas, Happy New Year. So, walang problema sa pag-greet nila sa'yo. Bakit? Inna dina indallahil Islam. Ikaw yung nasa katotohanan eh. Walang problema na i-greet ka nila dahil ikaw yung nasa katotohanan. Pero yung ikaw yung mag-greet, ito ang halimbawa niyan. Parang yung isang lalaki, yung isang brother na Muslim, nagkaanak sa kanyang girlfriend. So, maatim mo ba na congratulations, Mubarak brother? Nagkaanak kayo ng girlfriend mo. Maatim mo ba yun? Hindi. Kasi hindi yun hak. Hindi yun halal. Ganyan yun. Kapag binati ka ng mga hindi mananampalataya, okay lang. Kasi ikaw yung nasa katotohanan. Pero yung ikaw yung bumati, taliwas yun. Kasi bumati ka sa haram. Inna dina indallahil Islam. Katotohanan ng relihiyon sa paningin ng Allah ay tanging ang Islam lamang. Kaya okay lang na batiin ka nila. Huwag kang mag-guilty kapag hindi ka nakabati sa kanila. Kasi ikaw yung nasa katotohanan. Ipaliwanag mo sa kanila na bawal sa amin ito, may epekto sa relihiyon namin ito.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.